Guys, hello everyone. Nagluto ako guys ng tinola ba to? <laughs> Ibang klaseng tinola. Parang ano ba tawag nito eh. Ginisa ko yung manok. Nilagyan ko siya ng sweet corn, repolyo, patatas, ayan. Umuusok-usok pa. Kasi 3 araw na umuulan guys. So, sarap humigop ng sabaw. Mainit na sabaw guys. Kaya naisipan ko magluto nito. Itong sweet corn, matamis. Kaya bumili ako kahapon, naisip ko gumawa na magluto ng ganito guys. Ayan o. Sarap-sarap po. Sabaw pa lang, ulam na. Este joke. Ayan. Ano nga tawag nito? Pag ano to? Yung baka o baboy, ano nga tawag? Nakalimutan ko eh. Basta. Ayan yan. Ayan guys, oh, sarap-sarap po. Ayan lang, share ko lang.